Kani mo sudan diha. Kani. Kung di mahurot usa man naman asa may butang nimo na dire taas.
Diya ko. Hmm.
O ba?
Ah,
Oh. O tubig nimo. Oh. Una kay malunggay loy oh. Kani imong kuan loy kaning sana imong mga pagkaon kani. Sudan. Asa wala kay butangan diri nga kuan? Sudan nimo. Ah, diya.
Naman ani na.
Pero usag mo nakita ay nakita ko kay na imong sudan ay imong mga di nimo gibutang oh.
Diya ni.
Masudan nimo diri butang nimo sa sa sin sa sin sa yero. Hmm? Hala. Di ang mukaon na namang ilaga.
Abi ayo kan wam ilaga aja mo kita ilaga.
<laughs> Wala ilaga ka diya.
Wala lagi.
Uwa? Oh.
Karon mga tuko no na daghan di.
Oh, di kaon na tuko na diha.
Ada makan tuko kali man mahadlok mo tuko sa iro. Aw.
Ha?
Madlok.
Mahadlok. Hala. Mabutang kag kuan. Kabinet. Mabutang kag kabinet loy.
May tubig na.
Unsa tawag unsa tawag na sa inyo, Papa?
Hmm.
Hmm. Si Papa.
Sige na.
Yan.
Tama na. Sige.
O Rubilin, kaon ka na. May si Rubilin no kay walay pili no. Pero wala mo mag-utan karon. Ha?
Na uy nanay.
Ha? Unya mo nya udto.
Nagtuki haki hasol utol bangkat siya.
Oo. Lami, lami, lami. Unsay paborito nimo sudan? Hmm?
Itlog, ni
Itlog. Karne, bulad.
Dali dira.
Oy, mag magkuan ka Rubilina, ka ka utan. Loy, tu, tuloy ni ka utan. Mag, pero magkuan ka, magtanom.
ni
Hmm. Magtanom ka. Oh. Unsa naman maglikit na sa kakaron. <laughs> Grabe ah. Uy, ayo pagsigig sigarilyo luya. Makadaot na sa kuan. Sa makadaot na sa lawas. Loy.
Oh.
Oh, unsa na? Tabako.
Tabako.
Tagpila mo palit palit sa tabako.
Hmm?
Tagpila mo palit sa tabako.
Tagzis naman nila ko.
Tagjis.
Ni kaldo.
Daghan naman, daghan na.
Sa katahon.
Ay, sa dahon. So na imo pang kuan? Halubon?
Ibang
Ano man?
halong.
Ah. Para para dali mo kuan.
Hmm.
Para dali mo aso.
Aso.
Dali dira.
Oh.
Nabian ako sa mga bata karon.
Oh, hala ka Rubilin, mabiyain ka sa mga bata. Ikaw ra mag pila.
Aso. Hindi ko sa ipang Ha?
Loy, ang imong kuan dire, masilingan to sa, sa pikas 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 bukid.
Ilan ni ko no, ilan ni lamna ng pika ho.
<laughs> Unsa ba mag, magsininggita mo dire mag kuan?
Lamna dito.
Ikaw ra maisa dire, wala man kay silingan dire. Layo man kayo.
Ah, wa man ko.
Ha?
Oh. Ay, Loy. Lami ka diri magkuan Loy, magtanom uh, utan. Akong iibilin dito ha. Katong utan dito, mga seedlings, na ako yung mga seedlings para makatanom dito eh.
Ni ako rin inyo si nang lilis yung gilin ka.
Oo, akong ibilin dito. Para magtanom kayo ng kuan oh, mga sitaw, bata, batong di ba? Batong.
Hmm, batong gwapo.
Oo. Yan.
Asa kang kuwayaw no?
Yung nga. Sila mga kaibigan, sitwasyon nila dito.
Sino ka?
Dili.
Ay na, nagbuksa. Mukhang himasa na ka.
Ay na, uy, pailig ra diretso.
Grabe oh, Pags.
Yabong itaw ganina.
Eh, ba malun? Himasa, himasa, yuga ko. Eh, paghatid lo din. Ay, dali. Nila.
Pamitra.
Gusto mo yung eskwela?
Dali. Ito na ba anak, yung bulunan. Tubig. Oo, ako tubig. Aming ibutang.
Magkuhan ka na! Ay, iya. Maligo ka pa?
Hindi man masa.
Ha? May masa lang ka?
Dire o ba?
Aming ibutang. Ano?
Lamit dito magkuhan loy, oh. Magkuhan sa manok loy.
Oh.
Sana, mag magkuhan sa manok. Mag, sana, magbuhi. Kaya wala ka silingan dire. Oo. Oh, hugas na si ate oh. Ay, magtanom dito loy. Dali gwapo magtanom dito loy oh.
Taro mo ba ano? O, di kay
<laughs> So, natanggal na, natanggal ng buling, natanggal na. Nakuha na buling.
pawapawon ra pod.
Oh, hilamos, hilamos. Kabalo ka maghilamos ate? Ha?
Dali. Panudlay dayon, panudlay.
Loy.
Hmm.
Ano mo ka makato sa kan kapon? Sa balay?
Wala no, trabaho ko.
Nagtrabaho ka?
Kuno, isugo na ko kahapon na.
Oh.
Saka sa lilis. Ako.
Ano? Lay.
Ay, ikaw na nag-prepare sa imong ma- ano ah.
Amay mo sandal mo eh? Sandal mo eh?
Ano?
Sandal? Ano ka na?
Hmm, nagay kay kay ano? Ready na siya. Balunan. Ah, ayos loy. Wala pa ko dala, wala ko dala didi pangbalon. Ato do sa balay mag, mag magbilin ko kwarta dito. Pangbalon sa ila ha. Hmm. Tapos ate, dapat na kay mga gamit lotion.
Ako na, ako na sa... Kana, kana, kana ako sugoon kay ang di pangisuotan ba?
Bilhan nimo dig, ha? Oh.
Yung ito na may.
Ah, oh si sa utan.
Hmm.
Patuan nimo dito ha.
Lipo.
Hmm.
Kung saan dito mo ko? Nalga ko na.
Oo. Unya mga alas kuan. Mga alas sa orasa. Mga alas diyes tingali.
Oh.
Oo.
Ah, bilhin lang ang lilis.
Oy, ba bilhin ako dito.
Hmm, ino naman ay...
Karon di ay human pamahaw.
Oo. Uuban ka.
Oo.
Umuadto ka na dito. Umuadto.
Hindi ko yung tagal.
Oo, oo, okay, karon. Oo.
Hmm.
Oh, sige.
Hindi kayo... Palaba ko yung kamay na manghabol ba?
Ah, maglabas siya. Oo. Para kuan. Maglabas siya. Asa ko tuwag tubig?
Eh.
Ah, diya sa kuan. Tabay.
Hmm.
Ah, okay. Oo.
Tabay.
May nimong hilumon nimong batang lalaki oh.
Hindi mo na, hindi na siya ko niya.
<laughs>
Classmate mo sa ulong dalan god.
Ah.
Ito maka nang sa una, classmate na baka hindi na suro.
Man man paano go nga ron mo taas niya imong buhok?
Mm.
<coughs> Ate man na po na diya.
Manugong ya basi. Hmm.
Pero wala din mo gyud imong asawa nga mobalik pa. Ay kung mobalik ang imong asawa, gusto nimong kuan oh. Kung mobalik ang eh, sa kung mobalik imong asawa, unsa imong kuan?
Ah, diyan.